Para sa'yo lahat ng ito, Kuya Butoy. Gusto kong maramdaman mo na hanggang sa huli ay nandito si ate at ang mga taong nagmamahal sa'yo. Sorry Kuya Butoy kung kailangan kong gawin to. Ayoko na sanang ipakita pa o ipaliwanag yung totoong nararamdaman ko. Dahil hanggang sa huli, may mga taong ke-questionin ang paraan ng pagtulong ko. Pero ganun nga siguro ang tao. Madali para sa kanila ang magsalita ng hindi maganda at husgahan ako. At naiintindihan ko yun. Dahil magkakaiba tayo at may kanya-kanyang opinyon ang bawat isa. At ang lahat ng yun ay nirerespeto ko. Pero dahil tao lang din ako, napapagod at nasasaktan din ako sa mga salitang natatanggap ko. Dahil sa paraan ng pagtulong ko, mali pala ito sa paningin ng ibang tao. Pero sa kabila ng lahat, kailangan kong tanggapin. Kailangan kong magbingi-bingihan sa mga salitang ibabato sa akin. Dahil kung ang kapalit naman nun ay ang makatulong sa iba. Ito ay kagustuhan ko at ito ang pinili ko. Ang makatulong sa iba sa paraang alam kong tama. At hanggat wala akong nasasaktan o natatapakang tao, at nagiging masaya ako sa pagtulong ko, at hanggat may isang taong naniniwala at nagtitiwala sa akin, at nandyan yung mga tunay at totoong nagmamahal sa akin, hindi ako titigil na makatulong sa iba, sa maliit o malaking paraan man ito. At sorry kung sa paningin ng iba ang pagiging transparent ko ay pagiging mayabang. Isipin nyo na ang gusto nyong isipin. Pero kailangan kong gawin yun para sa ikapapanatag ng loob ko. Dahil gusto kong ipakita na hindi nasayang ang tulong at nakarating ito ng buo. At sa paraang iyon ay mapapasalamatan ko ang mga taong tunay na nakatulong. At simula umpisa pa lang, ito na ang naging paraan ko para mapagkatiwalaan nila ako. At kahit ano pang mangyari, hindi na mawawala sa akin yun. Dahil yun ang dapat at kailangan at tama akong gawin. At nagpapasalamat po ako sa mga taong laging andyan para suportahan ako. Dahil lagi kong sinasabi na hindi ko lahat magagawa ang lahat ng ito kung hindi rin po dahil sa mga tulong nyo. Ang inyo pong pinapakitang suporta at pagtitiwala ay napakalaking tulong na po nito sa ating mga kababayan. At mas lalo ko pong napatunayan na maraming nagmamahal sa atin. Dahil sa pamamagitan nyo po, bumuhos ang tulong para kay Butoy. At kahit sa huling sandali, ay napakita at naparamdam natin ang pagmamahal natin kay Butoy. At may babaunin siyang masasayang alaala at pagmamahal. At masakit para sa aming lahat ang biglaang pagkawala mo. Pero kailangan naming tanggapin ng maluwag ang plano ng Panginoon para sa'yo. Ngayon, kung may mga kulang, mga kulang po, eto po. one, two, three, four, five. Ipanggastos nyo po kung ano pa po yung mga kailangan. Tapos bukas, bibigyan ko po kayo lahat ng mga resibo at yung mga naipon po sa G. Iaabot ko po sa inyo bukas para mabayaran na po yung sa serbisyo ng punerarya at saka yung paglilibingan niya po. Wala na po kayong iintindihin. Nandiyan na po yung magulang.
Nanay lang. Bukas darating yung kapatid ko.
Tatay. Sige po, ganun na lang po. Kayo na po munang bahala dyan kung ano pa po yung mga kulang.
Mm. Mm. Oo.
Tapos bukas, ibibigay ko po sa inyo ng buo lahat ng pambayad po sa punerarya at yung paglilibingan po ni Butoy.
Salamat sa tulong niyo, Ma'am Bacha. Tsaka sa mga tao na tumulong sa amin.
Hindi ko na po mababanggit isa-isa pero uh, nagpapasalamat po ko sa lahat po nagpaabot ng tulong para kay Butoy at talagang malaking tulong po ito at hindi na nila po problemahin lahat po ng gagastusin.
Mm.
Yun lang po mga kababayan. Maraming maraming salamat po. God bless you all po. Hanggang sa muli, Kuya Butoy. Ngayon nakapiling mo ng Panginoon, wala ka nang mararamdamang sakit at hirap.